Wala na sigla din. <laughs>
Feeling ko nandito na si Asla.
Uy, huwag ka magbigay ng motibo.
Ma-practice.
Feeling ko nandito na si Piripiti. <laughs> I feel ko.
Pag pumasok si Joya,
Sa confession mo.
Ito dyan.
Ano, bisa tayo.
Ah, makakalat dito sa bahay pag dinala dito yun si Asla at si Piripiti. Oh.
Gano'n sila katangkad? Gano'n kalaki?
Ang lalaki nun!
Oh, sige.
Si Asla, hanggang dito ko yun.
imposible magpasok ng baka dito.
Oo, ang lalaki nun. Malalaki yun. Matataba yun.
Unlimited to, hindi man.
Nakakaloka naman kung
Tapos si Piripiti, oh, lalaki si, si Piripiti ko
Ito naman nakikiride. <laughs>
gusto mo talaga.
dito.
Gusto mo pumasok talaga yung
<laughs>
Oo, magbigay ng motibo.
dalawa.
Depende naman yun kung tatanggapin namin yung
Ano?
Ano?
pagawa ni Kuya.
Hindi man, si ano, si...
Pero syempre, laking baho nun dito sa...
Oo.
Oh.
Karne na. Sige, makarne. Paano pag natalo tayo sa weekly, tas wala tayong karne?
Eh, karnihin natin si Asla.
Oh, talaga. <laughs>
Wag, bawal yun. Siyempre, hindi nanood sa atin, oh.
<laughs>
Eh, syempre nga, 3 linggo na tayong talo sa taas. Weekly tayo.
Ikukulong nga namin sa kwarto, tsaka doon namin kakatayin.
Sa tingin ko, hindi apadala dito si ano, si Piripiti at si Asla. Kasi hindi apadala dito yung gawa nung mano si Piripiti, ay.
Ha? Shy.
Chismis.
Hindi, pag nakakita.
Hindi, may hilo daw na
Hindi man, pag nakakita.
Mahilo sa barag.
May hilo daw.
Si Piripiti, pag nakakita ng babae, nagawala yun.
Yung chismis na talaga.
Chismis?
Lulululu.
Chismis?
Yun ang nakakatawa nun, ano, Paris later. Paris later, si Piripiti, pag nakakita ng babae, nagawala.
Mm.
<laughs> Oo, nakakatawa
Eh, doon
Naku, mana sa
yun.
ka pa rin nagmana.
may-ari.
Diyos ko naman talaga.
Hindi naman. Yun na yan, oh. Siyempre baka yun, ay hayop yun, oh. Gusto nun na yun, oh.
Nagmamam din ba yun?
Ay, hindi. Si Asla, mabait yung pag nagalakad sexy.
Nag-ano din?
Kasi lagi na ganun-ganun yung pet.
Ayan.
Napalo-palo niya yung pet niya.
Oo.
<laughs>
Tsaka kumbaga sa babae, si Asla maganda. Kasi halata sa mukha.
Sa baka na. Sa baka nga, nagagandahan ka eh.
Bakit?
Paano yung mukha? Ano ba masasabing magandang mukha ng baka?
Kaya pala kahit sino na lang type mo. Kasi kahit sa baka, nagagandahan ka.
Teka lang.
Mga lalaki nga naman.
Chismis.
Naka-curl ba yung pilik mata niya?
Ang chismis talaga, oh. Ang chismis.
Mahaba yung pilik mata na kagano'n, oh.
Meron?
Tapos maganda yung mata.
Alam mo yung pakiramdam ng malalaki baka. Alam mo yung pakiramdam.
Kasi, siyempre, Paris later, pagkalabas ko sa, pagkatapos ko
Ayoko. Guys, naliligo na ako. Pasensya na.
Inikot-ikutan siguro.
sa dagat, bundok na ako, halos yun na lang ang kasama ko sa
Excuse me.
Lalabas ang dila siguro ng mga baka no.
katawan ko.
Hindi ko na kaya.
<laughs> Halos yun na lang ang katawan ko sa buhay ay si Asla at si Piripiti.
Hindi ko na kaya, Lord. Baliw-baliwan na po talaga dito.
Kuya, gawin mo nga aslangan ni si, ano, si Ate
Ganda mo, Asla!
Hello?
Denise.
Totoo yun, yung pinsan ko, kahit sa manok, mahilig siya sa manok. Alam nila na ito magkapatid,
Hindi, totoo yun, inikutan.
Oo.
ito magpinsan.
Oo, magkakapatid. Kahit ako alam,
Alam nila, pareho lang naman, manok this.
may magkakamukha.
Diba?
Third cousin kaya.
<laughs> Sila iba, alam nila,
Upal, si Asla, alam ko yung mga anak noon.
Third cousin. Second, third cousin.
Pag, alam mo pati, tanda mo pati yung mga alaga mo kahit ispisan mo sa gulpin daming mga baka. Alam mo, yung sa mga mukha nila, alam mo, tanda mo na kagad. Si Piripiti, batang-bata pa lang, no, gusto kagad ng babaeng baka. Oo, bulo pa lang. Bulo. Alam mo yun, Kuya Roy, bulo, yung bata pa, yung pagka...
Hindi. Bulog, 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 bulog.
Oo, bulo, yung bata pa, yung hindi pa nakain ng damo. Pag yun ay nahipo ko, kung gusto ko agad ay babaeng baka eh. Yung tibay ba yun ni Piripiti? Lalaki, sabi ni Lolo, lalaki, ganyan talaga. Yung tibay ni Piripiti. Namimiss ko doon pag nataklaan ko yun para sa later. Umaga-umaga, pumunta ko. Kahit layo, parang, todo na ano, sunod-sunod na, ganun, sunod-sunod. Pag di kunwari may nakatali dyan para sa later, hindi ko papansinin, naiwan ko. Todo na, ganun-ganun yung sarili nun, oh. Akala, eh, ano, ganun-ganun yung sarili niya, parang gusto niya magpakawala. Nandito ako, nandito ako.
Nakakilala naman talaga.
Oo, hindi ko napansin ako, tapos nagkatawa ako.
parang ang aso na. <laughs>
Natry ko yan yung sumakay kami ng kalabaw sa bukid, tapos biglang lumusong sa tubig.
Oo.
<laughs> Hanggang dito na namin yung tubig. <laughs> Bata pa kami.
<laughs> Malublob yun eh.
Oo, kasi ano, walang ibang daanan.
Pag nainitan pati yung malublob yun.
Nahulog-lubog, bumababa yung ano, hanggang dito na kami, ano, kasama kalabaw.
Ang baka malakas sa init, mahina ang baka naman sa lamig, sa ano, sa ulan.
Yung ulo na lang, ganun. Oo.
Ang karabaw malakas sa ano, malakas sa ano, sa tubig, tag-ulan, pero ang hina niya sa init. Kaya laging basa ang katawan niya. Kambing naman, ayaw na ayaw ni Lolo ng kambing. <laughs> Once ang kambing, kunwari, isang puno ng mais, Kuya Roy.
Tapos ko na-try namin yun, nag-alaga kami.
Oo, nakain niya yung isang dahon laang, makasakay sa linggo yung mais ng patay kaagad. Malalim bunganga niya.
Oo.
Grabe.
Talaga pag magpapastol ako ng kambing, tamad na tamad ako sa umaga. Kasi igaganon mo na, pupukpok mo yung kawayan.
Nakakatamad naman nun. Oo.
Tapos dapat may spaces para di magagawan ng kakainin. O kaya mag, ano na yung tali.
Na, sa lahat ng hayop yun ang nakakanuhan ko.
Bumubudbud.
Alam ko,
Papagalitan ako dati nun eh. Pag nagtabi-tabi, nagaganon na yung mga tali nila.
nag-alaga ko nung dati, ano, hindi ko na yung pag-aalaga, pinalagaan sa amin. Ayaw ni Lolo, inuli.
Ano kaya ano na kaya si Lolo ngayon? Hirap na hirap yung kay Peripit eh. Pag wala ako, hirap na hirap yun. Kasi hindi nasunod yun sa iba eh, Kuya Roy. Pag tinanggal mo sa tali, tapos hinila mo, hindi masunod yun si Peripit yun. Mapahirapan ka na. Pag ahilahin mo, alabanan ka na, agad ganun yung lubid nun, no. No, si Aslam, ang picture, kahit kanina nasunod.